Hello, hello. Good morning mga katigang. Ito na naman tayo. Magbre-breakfast bago puma-, bago, bago magtrabaho. Ito yung kinuha, kinuha kong ano, cereal. Raisin Bran. Eh, medyo brown ang kulay. At ang linagay kong uh, milk ay whole milk, vitamin D milk. At ang aking iinumin, panulak ay itong green tea. Ito. Ayan, green tea ritual. Ayan ang aking iinumin. Kaya ito, kakain na tayo. Mag-aalmusal na. Okay mga katigang. Bye-bye.